Sofronio Vasquez, inoperan ng role sa Miss Saigon, UK. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Kinumpirma ni Sofronio Vasquez na inoferan siya ng role sa UK production ng Miss Saigon. Ayon sa The Voice USA Season 26 champion, excited siya na ipaalam sa publiko na inoferan siya sa Miss Saigon UK, ngunit hindi pa raw niya sigurado kung ma-accommodate pa niya dahil sobrang sikip daw ng kanyang schedules. Ang imbitasyon kay Sofronio ay dumating matapos sasabihin nito na isa sa mga nagbukas na pangarap sa kanya noong manalo sa The Voice USA ay ang musical. Ayon kay Sofronio, inoffer sa kanya ang role ng isang Vietnamese na si Thoy. May nagka-cast daw sa kanya at nagbigay na ng date at technically ay kakanta na lang siya kaya sana raw ay magawan pa ng paraan. Pero kung hindi raw maisisingit sa kanyang schedule ay blessed na rin siya dahil nalaman niyang may chance pala siya sa musical kahit hindi niya raw isasara ang chance na makagawa pa ng isang musical play. Kinumpirma din ni Sofronio na dahil sa offer kung kaya humingi siya ng advice kay Mark Bautista dahil may experience na ito sa isang musical play. At iyan ang balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.